Napakalinaw. Scammer si Apollo Quiboloy. Marami na pong testigo na ginagamit yung kanilang pangalan, yung mga O F W nating kababayan. Ginagamit yung mga yan para mag-send nga ng mga donations na nalikom ng mga miyembro ng kanilang simbahan kuno sa isang particular na lugar abroad. Halimbawa ay sa Singapore, halimbawa ay sa U S at sa iba pang o iba't ibang panig pa ng mundo. Ginagamit pala ang mga O F W para ipadala yung mga nalilikom na pera. Ganun pala ang nangyayari. So, scammer. Ito po ang mariing pahayag ni Senator Risa Hontiveros na scammer ang tinutugis ng F B I at napakaraming nakabingbi, nakabinbin na kaso um, dito sa ating bansa. Kaso ng pang-aabuso at child trafficking din. Anyway, scammer si Quiboloy. Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros has called F B I most wanted and self-proclaimed appointed son of God Apollo Quiboloy a scammer for exploiting the sincere faith of his followers to raise millions of pesos following the recent hearing on his reported cases. Doon sa hearing, siguro naman ay ang ilan sa atin ay napanood na yung hearing na yon at marami pong testigo na nagpatunay na sila ang ginagamit nga netong si Quiboloy para ipadala yung mga pera na nalikom sa ibang bansa dito sa Davao City. Ipapadala dito sa Davao. Ganyan po magkamal ng napakalaking salapi etong si Quiboloy. Kung yan man ay kuno ay ginagamit sa mga pagtulong sa kapwa, mukhang malabo rin. Dahil ang nangyayari, nakikita ng, ng sambayanan, nakikita ng mga taong nakapaligid kay Quiboloy kung paano or kung gaano nakalaki yung yaman netong si Quiboloy na dapat din paimbestigahan. Yung sinasabing hidden wealth nga ng isang church leader. Di ba ang mga church leader dapat humble ang kanilang pamumuhay, mga simple lang dapat ang kanilang ang nakikita sa atin, uh, sa kanila, simpleng buhay lang sana. Pero hindi, napakarangya po ang pamumuhay ng isang Quiboloy na napapabalita rin na may collection ng mga high-powered na armas na talagang mamahalin at minsan nga daw ay niririgalo pa sa kanyang kaibigan na si Duterte. So yan po ang nangyayari. Ito ay napakatagal na, na sana ay natuldukan na, naimbestigahan na. Pero yun nga, uh, may mga nasa gobyerno na mukhang, mukhang natakot, mukhang nag-alinlangan para imbestigahan ang, ang mga katiwalian, ang mga kabulastugan at kademonyuhan nga natong si Quiboloy. So hindi natin masisisi ang, ang isang Risa Hontiveros kung naandyan siya at sumumpa sa kanyang trabaho. Kaya ngayon, ginagawa po niya ang trabaho niya na Senator Risa Hontiveros. Sabi dito, kung to- to- totoo po yung mga sinabi ng mga witness, isa ang naging malinaw na pagdinig sa pagdinig ngayon, ngayong araw, scammer si Apollo Quiboloy. Ginagamit ang taos-pusong pananampalataya ng mga tagasunod niya Para makalikom ng milyon-milyong pera. Pati mga O F W nawawalan ng bahay, makabigay lang sa kanya. You see? Sinasakripisyo ng mga kababayan nating O F W yung kanilang kinikita, makabigay lang kay Quiboloy. So yan ay napakalaking pangsa-scam. Totoong scammer ang isang katulad ni Quiboloy. Dahil um, panghuhuthot din na matatawag yan eh. Maraming, marami ng patunay na maraming miyembro ng simbahan na itong si Quiboloy ang nasa ibang bansa, nanghihingi ng donasyon, at hindi malaman sa kadahilanan kung, I mean, wal, walang, walang uh, malinaw na dahilan at kung saan nga napupunta yung mga donasyon na yon. Kaya yan po talaga ang nakakalungkot.